Ano raw ho ba talaga? Bakit ganun na lamang kagalit po ni Senador Antonio Trillanes sa iyo at sa iyong pamilya? what, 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 what happened? hindi po kasi alam ng mga kababayan mo natin na sarili biglang nagngangaw. Akala alam mo natin, gusto niyang balitan o gusto niya maging vice-presidente mo, uh, hindi po natuloy yon. Tapos after that, talagang sunod-sunod na ibanat banat. Hanggang ngayon, damay na yung mga anak mo dahil sa... Uh, was, was there something na uh, happened? Kasi so, ano ito? Salbahe na tao. Salbahe talaga tao. He takes it personal. Kasi believe masyado sa sarili. My God! One night before the election, tumawag siya. Hindi ko ito kilala itong... To, ayaw ko magipakita dito sa mga ganitong klaseng tao. Na eh. mag... Pahambog na mag... Oh, Itimot eh. Talawan pala. pag ka, magpakamatay ka sa prinsipyo mo. Eh. Tapos ito siya, gusto niya akong kosa. Pumunta ako sa Lindel. Ito yung picture, the only picture that I have with him. Kinausap niya ako na gusto niya mag vice presidente sa akin. Sabi ko, ayaw ko. <laughs> ano ang naging reaction niya, sir, no, sino, nung no, tinanggihan niya na makatandem niya siya sa vice presidente? He's a very wily person. Wala, parang sabi ko, daw ako Pero hindi ko lang masabi na ikaw, klaseng tao, maging busy ko. Alam mo, pagkatapos ng inauguration ko, hindi pa ako nakababa, Jackson, na may potok na ng baril. Pariyo kami ni Aquino. What the fuck? Mahulog na ako. It's very dangerous, ambitious kasi gusto ka agad bisi president. presidente. Gusto ito magpresidente. Hoy Pilipino, kumisiyan kayo sa